Isang normal na araw na sa Maynila ang pagiging abala nito. Maraming tao ang nagsisiksikan sa mga pampublikong transportasyon upang makapagtrabaho. Mga street vendors na kumakayod para sa pamilya at ang mga masisipag na driver ng iba't ibang sasakyan na nagpupursige para magkapera. Kabilang dito ang isang negosyante na si Renato o mas kilala sa tawag na Mr. R sa kanyang kumpanya. Bagamat ay kilala si Mr. R bilang isang matagumpay na businessman, hindi siya nagpapakita ng mukha sa publiko. Mahigit 4 na dekada na ang R Taxi Company ni Mr. R, ngunit sa loob ng isang linggo, dumadami ang natatanggap nitong mga mabababang reviews ukol sa serbisyo ng mga driver. Kaya naman, nagbaba ng utos ang R Taxi Company na aaksyonan nila ang mga reklamo ng mga tao. Kaya naman, umisip ng paraan si Renato upang subukin ang mga drivers ng kanyang kumpanya at sisimulan na niya ang isang paraan ngayon. Pumila si Mr. R sa isang loading zone. Nahirapan siyang makipagsiksikan sa ibang mga empleyadong sanay na sanay na sa pakikipag-unahan sa pagsakay sa mga taxi. Pero tiniis niya ang hirap para sa kanyang kumpanya. Matapos ang halos kalahating oras, nakakita na rin siya ng isang R Taxi Company at agad itong pinara at sinimulan na ang unang plano. Pagkapasok niya, nagpanggap si Renato na hirap sa paglalakad. "Toto, pwede mo ba akong ihatid sa pinakamalapit na ospital? Nabalian ata ako ng buto sa paa." Pag-iinarte ni Renato. Agad na pinaharurot ng driver ang taxi at nakipagsiksikan sa traffic ng Maynila. Habang abala ang driver sa pagmamaneho, inenter ni Renato ang taxi number sa kanilang database at nakita niya na ang pangalan ng driver. Siya ay si Justin Porte. Sinimulan na ni Renato ang pagre-record ng video upang maebidensya siya kung sakaling maging salbahe si Justin. Habang nasa gitna ng traffic, nagpanggap siyang natataranta at naghahanap sa kanyang bag at bulsa. "Nako, hindi pwede." Pagkukunyaring taranta nito. Napansin niyang nakatingin ang driver sa kanya at nakakunot ang noo. "Bakit, sir?" Tanong nito. "Nakalimutan ko ang wallet ko, kakamadali." Natatarantang sagot nito. "Ano ba naman yan? Bakit ka pa nagtaxi kung ganyan?" Pasigaw na sagot ng lalaki.
Pwede bang dalhin mo muna ako sa ospital? At pagkatapos kong magpatingin ng paa ko, ay saka ako magwi-withdraw. Babayaran kita, please. Kailangan ko lang talagang pumunta sa ospital. Pakiusap ni Renato. Pinaulanan siya ng masasakit na salita ng driver. Ano ba naman yan, sir? Modus ba yan? Hirap na hirap akong magtrabaho dito, tapos wala kang pambayad? Pagalit na tugon ni Justin. At muling nagpaliwanag si Renato. Babayaran naman kita. Paano kung bigla ka na lumabas sa ER? Paano naman ako noon, sir? Dagdag na sumbat nito. Toto, hindi ako tatakbo. Hindi nga ako makalakad eh. Nakikiusap naman ako ng maayos. Alam mo, sir, bumaba ka na lang ngayon din, sabi ng driver at hinampas ang manibela. Wag naman, sige na. Kailangan ko talagang makapunta sa ospital. Pagmamakaawa ni Renato. Umandar na ang mga kotse, indikasyon na umandar na ang trapiko. Ngunit ang bibig ni Justin, kakamura sa matanda, ay tuloy-tuloy pa rin. Kahit anong sabihin niya, hindi pa rin nakikinig sa kanya ang lalaki. Habang nagiinarteng masakit ang kanyang binti, biglang binagalan ni Justin ang taxi at itinabi ito sa isang loading area ng mga public transportations. Bumaba ang driver at binuksan ang pintuan para kay Renato. Hoy teka, anong gagawin mo? Natatarantang tanong ni Mr. R. Walang sabi-sabi, hinila ni Justin ang braso ng matanda at kinaladkad ito palabas ng taxi. Dumaing ng malakas si Renato dahil totoong nasaktan siya sa pagkakabagsak niya sa konkretong sahig ng Maynila. Kahit nasaktan, sinigurado niyang nakikita ang lahat sa kanyang video. Next time, kung wala kang pangbayad, huwag mong babaliin ang paa mo. Sigaw ng lalaki, sumakay na sa taxi at mabilis na humarurot palayo. Maraming tao ang tumulong kay Mr. R. Tinatanong kung ayos lang ba ito dahil sa pagkakalaglag sa lapag. Nagpasalamat si Renato sa mga tumulong na individual. Nang makita niya na malayo na ang taxi, tinawagan niya ang personal driver niya upang magpasundo at mabilis siyang naihatid nito sa opisina. Nang makarating na sa R Taxi Company Building, agad na nagpatawag si Renato sa lahat ng Board of Directors na bumubuo sa kumpanya upang pag-usapan ang kanyang personal na karanasan sa isang driver nila. Matapos ang isang oras, nabuo na ang lupon ng mga director. Magandang araw sa lahat. At pasensya na sa biglaang pagpapatawag ko ng meeting. Panimula ni Renato. Sumagot naman ang lahat na ayos lang ito at tumuloy na siya sa pagdidiskurso sa kanyang report. Ngayong araw ay naranasan ko na ang isang pakikitungo ng isang R Taxi Company driver sa isang matanda. Isang driver na may pangalang Justin Porte. Dagdag pa nito at kanyang sinimulan ng ipakita ang video. Nagkaroon ng samot-saring reaksyon ng Board of Directors ukol sa video. Marami ang nagulat, nagtaka, nadismaya at nalungkot. Pero lahat sila ay may iisang reaksyong nangingibabaw sa lahat. Galit.
Pagkatapos ng video, hiningi ni Renato ang bawat saloobin ng Board of Directors. Gusto ko na agad siyang tanggalin. Parang hindi tao, nakakagalit. I suggest for immediate termination of Mr. Justin Porte. Nakakahiya siya para sa our taxi company. Masusing nag-usap ang Board of Directors para sa pasya nila para kay Justin Porte. Sa pagsisiyasat, nalaman din nilang siya ang may pinakamababang rating sa mga taxi drivers sa kanilang kumpanya. Kaya naman, napagpasyahan ng buong Board of Directors ang desisyon na immediate termination para sa driver na ito. Kinagabihan, bago gumarahe ang mga taxi sa parking ng R Taxi Company Building, gumawa ng anunsyo ang Board of Directors at tinatawag ang atensyon ni Justin Porte. Inutusan nila na magtungo ito sa harap ng building nila. Matapos ang mahigit isang oras na paghihintay, dumating na sa harap ang taxi na minamaneho ni Justin Porte. Nanatiling nanonood ang ibang Board of Directors sa labas lang ng opisina. Ngunit si Renato ang lumapit sa driver upang kausapin. Kinatok niya ang bintana at bumaba dito si Justin. Ikaw na namang matanda ka? Bulalas nito. Magandang gabi, Justin Porte. Mahinahong tugon sa kanya ni Renato. Nakita sa mukha nito ang pagkalito. Bakit alam mo pangalan ko, ha? Pasimpleng nagkibit balikat si Renato at mas lalong nang asar. Bakit kaya alam ko ang pangalan mo sa tingin mo? Pabalik na tanong nito. Padabog na sinarado ni Justin ang pinto at bahagyang umalog ang kotse dahil sa lakas ng impact nito. Akmang lalapit na ang galit na galit na driver. Pero sinenyasan ni Renato ang dalawang bodyguard sa kanyang likod at pinigilan sa pagsugod si Justin. Hoy, ano to? Modus yan. Huwag kayong maniniwala dyan. Sigaw nito at pinipilit na kumawala. Hindi na napigilan ni Janet, isa sa board of directors at anak ni Renato Pontales, ang kanyang inis sa ugali ng lalaki. Siya na mismo ang lumapit at inabot ang papeles. Ako si Janet Pontales Cruz, isa sa mga board of directors ng R Taxi Company. Napagpasyahan namin ang immediate termination mo, Mr. Justin Porte. Tuloy-tuloy na sabi nito. At wala kang karapatan na magsalita ng ganun sa mga pasahero. Lalong-lalo na sa tatay ko na may-ari ng kumpanyang ito. Dagdag pa niya. Napatigil sa pagrereklamo si Justin at agad na tiningnan si Renato. Mr. R? Patanong na sabi nito. Tumango lamang si Renato sa kanya at agad na nag-iba ang mukha nito. Mr. Porte, ang pakikitungong pinakita mo ngayon sa akin ay isang refleksyon kung anong klaseng tao ka. Hindi ko kinukonsinti ang ugaling ganyan dito. At mas lalong hindi ko hahayaan na ikaw ang isa sa mga driver na nagiging dahilan kung bakit maraming reklamo ang kumpanyang ito. Mahinahon, ngunit may diin na paliwanag ni Renato.
Sir, ma'am, patawarin niyo po ako. Pasensya na po at naging ganun ang tungo ko. Hindi ko naman po alam na ikaw si Mr. R kaya kung alam mo na ako si Mr. R, rerespetuhin mo ako. Ngunit kung hindi, at katulad ako ng isang Pilipino na nais magtaxi, tulad lang kanina, noong nakiusap ako sa iyong kailangan kong magpadala sa ospital, hindi mo ako rerespetuhin. Bagkus, ay hihilahin mo ko palabas ng taxi. Galit na saad ni Mr. R. Tuluyang naluha si Justin at paulit-ulit itong humingi ng tawad. Pasensya na po, sir. Sobrang dami lang po kasing gastusin sa anak ko, kaya naging ganun ang ugali ko, sir. Hindi na mauulit, sabi nito. Sinenyasan ni Renato ang mga bodyguards na bitawan na ito. Inalis na rin ang ilang gamit na pagmamayari ni Justin sa taxi at ipinarada na sa parking lot ang sasakyan. Pasensya na po. Bigyan niyo po ako ng isa pang pagkakataon, sabi nito at nananatiling nakaluhod sa harap ni Renato. Inisip ni Mr. R ang kanyang sasabihin. Ngunit lagi niyang inaalala na galing din siya sa buhay ng isang taxi driver. Isang hirap na hirap na ama para buhayin ang dalawang anak at mapag-aral ito sa magandang paaralan. Nagpakawala ng isang buntong hininga si Renato at sinabing, "Tumayo ka na dyan," utos nito. Dali-dali naman sumunod si Justin at pinahiran ng luha. Alam ko ang paghihirap mo bilang isang ama dahil isa rin akong tatay. Pero ang ugali mo, gusto mo bang gayahin iyan ng anak mo? Umiling ang lalaki. Kukuhanin kitang driver namin sa bahay, basta't pangako mo na magbabago ka. Paglilinaw ni Renato. Opo, Mr. R. Hindi ko po sasayangin ang pagkakataong ito. Maraming salamat po. Mangiyak-ngiyak na sagot ni Justin at niyakap si Mr. R. Hindi kailanman dahilan ang hirap ng buhay para maging salbahe sa iba. Palagi natin piliin na maging mabuti dahil hindi natin alam kung sino o ano ang pinagdadaanan ng ibang taong makakasalamuha natin. Huwag sayangin ang mga pagkakataon na ibinibigay ng Maykapal dahil sa mundong ginagalawan ay may hangganan ang lahat.